Mabannog ka pan dyan.
Yan ay, dakkel to.
Palang.
Ang laki mga idol oh.
Pakadin mo na nga bunga na.
Masarap yan sa dinengdeng mga idol. Saka ano, mga munggo.
Numalunton.
Ah, kuman. Yun. Yeah. Oh, sarap. Good morning mga idol. Pupunta tayo sa ano, sa uh, garden Auntie Nonie. Yan. Bale, namimitas sila ng ano, bulaklak ng kalabasa. Yon. Medyo mahamog mga idol. Hindi pala medyo, talagang sobrang hamog. Yan. First time natin itong gagawin. Okay, titignan natin kung paano sila mamitas ng talbos at bulaklak ng kalabasa. Yun. Yan, ito po yung mga maisan dito sa amin. Yan, kailangan na ng tubig talaga.
Papunta na nga tayo dito sa garden ni Auntie Nonie, dun sa may kala kalabasahan niya. Yan. Doon, namimitas sila ng talbos ng kalabasa at bunga at bulaklak mga idol. Yan, dito tayo dadaan. At iniwanan muna natin yung motor doon kasi hindi makakapasok doon mga idol. Kaya tayo. Nako. Atras mga idol. <laughs> Masyadong ano, masyadong masukal. Basa pa yung mga mais. At syempre, ano yan, mahapdi at makatiyan umagang umaga. So ikot tayo mga idol. Munggo, kalabasa, okra, mga mani. Yan yung mga tinatanim nila dito sa mga mabuhangin mga idol. Yan. May mga tanim din silang ano dito. Uh, mga patola. Yan, ang dami. Saka mga kamote. Yan, kay ang ano naman to, kay Uncle Mundoy de los Santos. Ngayon mga idol, andito na tayo sa kubo ni Kuya Bong. Yan. At andito yung mga tanim niyang kamote, mga sitaw, mga kamatis sa taas. Okay, daanan na lang natin mga idol. May aso kasi. Ito, may mga tanim siyang ano dito. Mga munggo. Ito eh. Naka-video ka oh. Oh, daming talong oh mga idol. Sa repolyo. Yan. Kamatis. Chicago Bulls. Hop. Yeah. Okay, ito yung mga sitaw nila mga idol. Daming bunga mga idol. Ah. <laughs> Tapos mga kamatis. Ito yung kamatis na parang kalabasa yung bunga mga idol. Oh. Tapos mga sili. Yan. Yan oh. Mga talong. Tapos dito mga idol, pipino. Ito. Ah, may bunga dito ah, ito. Yan, pipino. Ah, maraming bunga mga idol oh. Oh, pipino. Yan. Napakaraming bunga pala. Pakwan. Yan oh. May mga bunga maliliit, idol. Yeah. Ampalaya. Yan, mga ampalaya mga idol oh. Ganda ng talbos nito.
Yan. Tapos ito yung mga kalabasa nila mga idol. Yan o. Ay, nakuha na nila ng ano to, ng mga dahon. Ah, dahon. Nakuha na nila ng mga bulaklak idol. Ito may bunga dito. So punta natin sa Auntie Nonie. Ito yung mga napipitas nila mga idol. Ayan. Yehey! Oh, may solar pa sila oh. Kasi nagbabantay sila dito mga idol. Ayan. Pangalawang basket mga idol. Ayan. Binebenta to ng ano, bawat tali. Ito yung kubo nila. Daanan muna natin. Yan, mga panggatong idol, nakabilad. Pinapatuyo nila mga idol kasi galing sa ano yan, sa may tubig, sa ilog. Ito yung lababo ng Auntie Nonie, kusina niya. Oh, sumrek na kabo. Ito yung lutuan. Ito yung higaan nila. Meron pang duyan doon. Uh, meron pang upuan doon. May, may side mirror pa doon mga idol. Yan. So punta na tayo doon. Okay. Ganda talaga ng mga ampalaya. Uy, naladaw na ayo. Naladaw na. Yan. Oh, dakilyo. Ang laki naman ng bunga yan. Parang ano to.
Sanja.
<laughs> Parang pakwan nga. Ang laki oh. Yan oh. Yan mga idol. Ang laki. Oh. Ang liit pa ng kamay ko, palad ko. Oh. Yan. Apat sila mga idol oh. Araw-araw yan, ganyan yung ginagawa nila.
Hermes.
Bulaklak nagiging pera yan mga idol. Yan yung magic talaga. Punta tayo doon. Oops. Ingat, ingat. Ang dami yan. Bale, banda dito na lang yung mga hindi nakukuhanan mga idol. Dito tapos na oh. Wala nang dilaw-dilaw. Ito. Panoorin natin. Marami pang maliliit pala oh. Ang dami na yan.
Yung sabi di takul
Yan, Auntie Nonie. Yan, siya yung may-ari niyan. <laughs> Ay, kutsilyo pagkukuha gamit nyo nong, hanggang kutel.
Oh, sakit lima.
<laughs> May ginagamit silang ano mga idol, pamputol. Kutsilyo na maliliit.
Damagan na makikita.
Yan, para hindi daw masakit sa kamay, sa daliri.
Man.
Ano. Ito tayo. Yun. Si Auntie Nonie din yung tagatali na. Yan, kasi diretso ng ano yan mga idol, diretso bagsak na yan sa ano, mga suki. <laughs> Ang dami. Ito pa, bunga. Mga batang bunga pa lang yan mga idol, lumalaki pa yan. Diyan oh. Tabi-tabi. Yan. Meron din doon. Ito, bunga.
Padasan. Ni Josephine doon isa bago.
Ito.
Ha? Josephine ka ginani. Tama. Kamabannog ka pan dyan.
Yan ay, takal taon.
Oh, may malaki daw doon.
Makarakang
Nagado, sabong na yo. Yan. Ay, ito nga, laki oh. Laki. <laughs> Parang bola. Ang daming bulaklak mga idol oh.
Ano ba bunga na ko?
No? Whoop, yeah. Ingat. Lah, nagdakkel mata yan.
Dapat dyan, ada ka. Aja nagbukol dyan, pala.
Ang laki mga idol oh.
Pakajin mo mga bunga na ano.
<laughs>
Sabali at
Yan.
dan.
Ang lalaki. Grabe. Ito din yung iba. Oh, jump tayo. Para walang maapakan.
Nagtulog ko ako maupo kita kuhan.
Yan oh. Napakarami talaga. Yan, patapos na sila mga idol. Malapit na sa finish line. Yan. Mga kalabasa na to kay Uncle Temyong at Auntie Nonie. Yan. Kasama nila si Auntie Lourdes at Uncle Bong. Yan. Kung dadalawa lang sila mamitas mga idol, hindi kakayanin. <laughs> Matatagalan. Sa sobrang dami oh. May mga upo din sila dito. Tabungo niya kay Latoy. Ano, namumulaklak na.
Sabi na tapo raw man.
<laughs> Ang dami talaga. Oh, meron pa dito. Gumagapang na oh. <laughs> Nakalayo na yung talbos mga idol oh. Sarap pa naman yan. Talbos ng upo. Ito mga bunga. Yan. Marami pa daw malalaki dun mga idol. Banda dun. Napitasan na rin nila ng mga bunga to. Yan, marami na silang nakuha. Bukas na naman mga idol. Marami na namang bulaklak yan. Mga to, bubuka na naman mga yan. Mga yan. Araw-araw yan mga idol, hindi sila tumitigil na ano, nangunguha.
Nakakuha da di kanya, sangsanganan niya. Hmm. Prado.
Yan. Sabay tali, sabay lagay sa basket mga idol. Sabay deliver na yan.
Pasan di magnaa.
Patapos na, dito na lang. Buti na abutan pa natin mga idol. <laughs> Muntik na. Okay. Nakamamor nga men. Baka nalidem tiyala natin. Ah, ang dami oh.
Eh. Ay, ako. Ni.
Ayan.
Anan.
Wala na.
Yan. Ito'y lamang kayo.
Hmm, ano nantay?
Aman. Aman.
Anain! Pan ko lang yung video.
Man.
<laughs> Pan ko langin ko.
Hmm.
Anain!
Ana na makargan.
Na?
Utangan. Niki pagkargaan.
<laughs> Pan ko lang.
Alanda man dagi jay. Hmm.
Eh, thank you. Marag. Yun.
Hmm. Basta nga talaga ito.
May biyaya mga idol.
Eh, pa, balatong.
<laughs> Thank you.
Kinundong niya yan.
Sasahog na natin to sa ano, sa munggo. <laughs> Thank you, te. <laughs> Yan, tapos na sila kumuha ng ano, bulaklak at talbos. Yan, dadalhin na yan sa ano yan mga idol. Palengke ata. Yan oh, binigyan tayo, ang dami. <laughs> Oh. Yan. Eh, naragrag din tayo. <laughs> Ang dami pang bunga na ano. Tabi-tabi talaga.
Nagtakaw. <laughs> Kada nakulwatan eh.
Dakkalatan eh.
Ang laki naman talaga nito.
Jai.
<laughs>
Purosam?
Ang laki. Grabe.
Aglumlum tiada dagda ha. Ay, natin pa ito.
Sino te?
Ay, ito natin ito.
Yun. Ito yung ginagarden nila mga idol.
Ini karjanan niyo ni nakadadumot.
Minsan kumukuha sila ng ano, bunga ng ampalaya.
Pagbukrad tani.
Pinapagapang pa kasi mga idol kaya ano, hindi pa sila nagbebenta ng talbos. Yan o.
Kakapay nagbukrad siguro tinagikot kayo ate na.
May mga mani din silang tanim dito. Yan. Hmm, pang pangkain. <laughs> Pang merienda nila. Ah, talong. Mga sitaw. Yan, ang dami. Mas maganda sana to mga idol kung ano, naulanan. Para malago at mas malalaki yung mga bunga. Yan o, sumasayad na sa ano. Sumasayad na at gumagapang sa lupa. Yan. Mga okra. Yan, namumunga na mga idol. Sayang at ano, wala kasing ulan-ulan. Tagtuyot mga idol. Tignan niyo yung mga mais oh. Dapat basa-basa yung mga ano nito eh. Malapit sa ugat. Kaso wala. Yan. Sana umulan naman. Yung medyo makaramdam yung mga halaman.
Tande. Oh.
Ang dami talaga oh. Isa, dalawa, tatlong basket mga idol. Sipin mo yan araw-araw na ganyan. Tapos kung ilan lang kayong mamimitas no, tagal. <laughs> Oh, meron pang nakukuha si ano, Kilbong. Dami. Oh, sakto-sakto. Nakatansyan sa. <laughs> Dami oh. Masarap yan sa dinengdeng mga idol. Saka ano, mga munggo. Yan, lalo makulimlim ngayon.
Nagakautong to.
Kanin natin. <laughs> Sakto.
Yan. Meron pa dun.
Nagtaktal aja na alam.
Yung mga nakikita nyo may bulak-bulaklak mga idol, yan oh, tulad nun. Tulad ng mga yon, tulad na ito. May mga bunga na kasing maliliit oh, idol. Yan oh. Yan. Magiging bunga na yan idol. Yep. May kangkong pa dito.
Na? Ate na. Ulo na. Ilang yan naman tita ikat.
Okay, tinatakpan din nila ng plastic mga idol.
Awan ti ulo na din ay kung ano tatak.
Yan.
Dua pa ajay.
Kinocoveran nila yung basket. Kinukuha nila yung mga nalagpasan mga idol oh. Sayang din kasi. Malalanta lang kasi pagka hindi kinuha. Marami pa silang nakukuha. May mga tanim din silang mga sibuyas idol. Yan. Pangreka-rekado. Tapos na silang manguha ng ano, ng bulaklak ng kalabasa para ibenta. So uwi na rin tayo mga idol. Yan. Yan, thank you sa uh, ano pagpayag ng Tinuni na videohan yung ano niya, taniman niya. Ang ganda dito mga idol. Sariwang mga gulay yung nandito. Ang dami niyang pananim. Yan. Okay. Si Auntie Lourdes kanila yan. Yung garden dyan sa kabila.
Oh, madumi.
Yan. Pagka ano yan, ibibidyohan din natin yan. <laughs> Tapos si Kuya Guy Lusak. Ganda ng garden nun. Yan. Follow niyo po si Kuya Guy Lusak at subscribe na rin sa kanyang channel. YouTube channel mga idol.
Ado sabungan na ka? Numalunton.
Yun, shortcut sila dito mga idol sa maisan.
Na?
Yan, doon na rin tayo dadaan kasi wala tayong sweater.
Sa ibang taan.
Makati yung mais mga idol. Yun.
Nangirod mata.
Yan, nahuli na single time yung. <laughs> Let's go mga idol, let's go.
Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa atin, sa YouTube channel natin, sa Facebook page. Yan, dumadami tayo mga idol. At dun din sa Facebook page natin, marami na rin nanonood. Yan, patuloy lang tayo sa pag-upload mga idol kahit mangilan-ilan. <laughs> Mangilan-ilan lang yung nanonood minsan sa video natin. Okay lang yan. At least may nanonood mga idol. <laughs> So hanggang sa muli, ingat tayo palagi mga idol. Ang bait ng Auntie Nonie mga idol, binigyan na naman tayo ng ano, dahon, ah, dahon, bulaklak ng kalabasa. Yan. Thank you sa grasya.